Kamusta po kayo? Ako po si Zion Sumaong Morales, Grade two, Pangkat S S E S. Alam niyo po ba kung bakit kailangan natin kumilos at gumalaw ng tama? Ang paggalaw at pagkilos ay kasama sa pang-araw-araw nating gawain. Kailangan po natin gumalaw para maging masigla. Kailangan din tayong gumalaw para hindi tayo matamlay. Siyempre, para malayo tayo sa sakit. Ang tamang paggalaw ay nakatutulong sa pag-ayos ng hubog ng katawan. At siyempre, para mabuo ang muscles at saka mga buto. So alam niyo na ba kung bakit natin kailangan kumilos at galaw? Narito po ang mga posisyon ng paggalaw. Una muna ang pagtayo. At least five to seven centimeters ang pagitan. Ang tuhod ay nakatuwid at nakarelax. Ang dibdib ay nakaliyad at ang tiyan ay nakapasok. Ang ulo at balikat ay tuwid ang ayos. Ang braso at kamay ay malayang nakalagay sa tagiliran. Ang pangalawa ay pag-upo. Ang mga paa ay nakadikit o magkahanay. Ang balakang at tuhod ay nakabuluktot. Ang ibabang bahagi ng likod ay bahagyang nakalapat sa likuran ng upuan. At ang panghuli ay ang paglakad. Lumakad ang mga paa sa isang tuwid na guhit. Ang mga kamay ay umiimbay ng halinhinan, paharap at patalikod na may koordinasyon sa galaw ng paa. Ang likod na bahagi ng katawan ay tuwid at ang paningin ay nakatuon sa harap.
Sikapin po natin laging kumilos at gumalaw. Siyempre, para masigla tayo. Okay lang po. Salamat po.